Ayan, so jackpot na naman tayo mga boss sa biyahe natin, no? Swerte, ayan. So dapat one forty-six lang yung babayaran na sir. two hundred na yung binayad niya, hindi na siya kumuha ng sukli. Ayun, oh, ang laki ng tip mga boss, oh. Ay, sarap ng biyahe nito, oh. Namumula. So tingnan natin kung magkano yung tip. Ayan, oh, yung tip niya ay seventy. So seventy-six lang dapat yung pamasahe niya. Ayan, so tip siya ng seventy pesos. Ayan, di ba? Tara, pick upin na natin. So, four hundred fifty meters na lang, mararating na natin yung
Right onto Leon Guinto Street.
mapunta na natin yung ating pasahero. So kalimitan pag ganitong rush hour, hirap sila mag-book. Kasi nga, uh, rush hour, so busy yung mga rider.
two hundred meters, turn right onto Pedro.
Siguro kanina pa ito nagbo-book. Ito sir.
Biglang client kasi tumawag.
Ah,
Pagka-pick up ko kay sir ay agad na kaming bumiyahe patungo kung saan nakapin sa Google Map yung kanyang drop-off.
Ito na yung version three na, sir.
opo sir.
Ano to yung side mirror niya? Ganyan na talaga.
Hindi, galing yan sa A D B one sixty.
Ah,
Dito nga ay napansin niya ang side mirror ng aking motor kaya napatanong siya.
Nilipat ko lang.
Ang kagandahan kasi sa side mirror na ito ay malawak ang nakikita sa likuran.
ang hirap sumakay ng jeep ngayon.
Ay, oo sir, grabe traffic.
Sobrang traffic. Init pa.
Kita mo yung mapa natin, no? <laughs> Kulay dilaw.
Si Sir pala ang drop-off niya ay sa Kalentong Mandaluyong, medyo malapit lang. Kaya ang pamasahe niya ay seventy-six pesos lang. Mga ilang minuto lang na biyahe namin ay naibaba ko na si Sir sa kanyang nakapin na drop-off. Pagbaba ni Sir ay two hundred pesos ang inabot at hindi na ito kumuha ng sukli kaya tuwang-tuwa ako.
So dapat one forty-six lang yung babayaran na sir. Ayan, so nag-tip siya ng seventy. Ayan, so nag-tip siya ng seventy. So dapat pamasahe niya seventy-six lang. Tapos ito na, two hundred na yung binayad niya, hindi na siya kumuha ng sukli. Ayos, so complete trip na natin. Antay ulit tayo ng susunod na booking.
Maraming salamat sa iyo sir sa tip, malaking bagay para sa aming mga rider ito, dagdag paggasolina na po ito.
Sana all.